Hello, good morning guys. Ayan, may visitor po tayo ngayon. Yung mga elders po ng church. And yan, pagkakataon po natin na interviewin sila kung ano yung purpose talaga nila, bakit sila iniwan po nila yung family nila for 2 years. No? Sinacrifice nila yung 2 years na mawalay sa family nila para mag-share ng gospel. So, tatanungin natin kung ano yung layunin talaga nila and bakit ginawa nila ito. So, pero bago yun, magpapakilala po muna sa atin yung dalawang visitor natin.
Ayan. Ako nga po pala si Elder Taytay. Nanggaling po ako sa Aklan.
Oh, ako po si Elder Egan, taga-Amerika po.
At yun po. At yung purpose po namin is i-share ang ebanghelyo para sa maraming tao. At tumulong din sa maraming bagay. Hindi lang sa spiritual na bagay, ganun din po sa temporal na mga bagay na makakatulong para sa atin dito sa mundo.
Well, eksakto po yung sinabi ni Elder, di ba? At sobrang mahalaga yung ebanghelyo sa amin, sa atin, sa ating lahat, di ba, na kaya, iniwan namin yung mga pamilya po namin para magdala ng joy mismo na nararamdaman po namin sa mga pamilya po natin at sa mga buhay po natin dahil sa Ebanghelyo ni Jesucristo.
At sobra pong importante ng Ebanghelyo para sa atin, na kung saan yun yung tutulong sa atin kung ano man yung mga problems na meron tayo, challenges or trials at revelations na kinakaharap natin. At alam po namin na yung gospel, yun yung tutulong para sa atin, na malaman natin na nandiyan yung Diyos para sa atin.
Well, yan. Yeah.
Ayan.
Yan. <laughs>
Yan, maraming salamat mga elders. So bukod po sa pag-share ng gospel, ano pa yung ibang ginagawa po ninyo, elders?
And besides po sa pag-share ng gospel, na tumutulong din po kami sa maraming tao sa pamamagitan ng service. Yung service po is parang pagtulong sa lahat ng maraming bagay. Di lang po kami mismo nagtuturo, nagtutulong din po kami sa mga families na kinakailangan yung tulong. Sa kahit anumang bagay na pwede kaming tumulong sa loob ng bahay, sa labas ng bahay, tumutulong po kami sa lahat ng bagay din.
Ay, ganon din, kinakilala lang yung mga tao, di ba?
Wow.
Maraming tao na nakikita po namin pero hindi namin kinakausap, pero or hindi kami tinuturuan, pero kinakausap po namin pa rin. Kahit hindi sila interesado sa ebanghelyo, parang friends din kami sa kanila kahit hindi sila parang open na tanggapin yung ebanghelyo. Gusto po namin ipakita yung pagmamahal ni Jesucristo sa mga tao kahit hindi nagtuturo, ganun.
Ayan, maraming salamat mga elder. So, balita po namin eh, kayo po yung mga nag-aaral pa, no? Pero iniwan ninyo yung 2 years para lang gawin yung trabaho ng Panginoon na ito.
No? So, hindi ba kayo nagsisisi?
Isa pong way na pinakita sa amin ng Diyos is sobrang daming blessings niya binibigay para sa amin. Isang scripture po na nakita sa Book of Mormon din is kung uunahin natin yung kaharian ng Diyos, ibibigay niya sa atin. Dadagdag niya sa atin lahat yung mga bagay na yan. At kung alam natin na totoo yung binahagi ng Diyos para sa atin, sobrang importante niya na importante po na malaman natin yung pagmamahal ng Diyos para sa atin is lagi niyang ibinibigay sa pamamagitan ng mga blessings na ibibigay niya para sa atin.
Wen, sobrang mahalaga talaga, sobrang importante. At ano, dahil dyan, di ba, taga-Amerika ako, hindi ako marunong mag-Tagalog, or at least bago mag-mission ako, kaya ano, nag-aaral ako araw-araw, kasi sobrang mahalaga sa akin na ano, makapagsalita sa mga tao patungkol sa Ebanghelyo at gano'n din na ano, makikilala po sila para ano, magkaroon ng relationship po sa kanila, ng friendship, di ba? Sobrang mahalaga yan sa akin kasi alam ko na kung walang connection sa mga tao, kung walang friendship, ganun, kung hindi ako nakapag-usap sa mga tao, hindi ako makapag-share ng Ebanghelyo. So, sobrang ano, yung mga efforts po namin na matutong or marunong mag-share sa mga tao, ano, ginagawa namin ang lahat na pwede or na ano, kaya natin gawin. Pero yung invitation po namin, dahil sobrang mahalaga sa amin yung Ebanghelyo at yung pag-share ng Ebanghelyo, is na makinig sa amin or at least ano, gawin yung oras na makipag-usap po sa amin, kahit basit lang, kahit konti lang, para makilala po namin kayo at makipag-share po kami sa inyo patungkol sa message po namin na meron po kami patungkol sa Diyos at patungkol sa pagmamahal niya. Kasi hindi po namin ano, yung gusto lang po namin is na ibigay yung tanggapin yung Ebanghelyo ni Jesucristo. Pero sobrang nagpapasalamat po kami para sa oportunidad na ito na makipag-share sa inyo patungkol sa mga ginagawa po namin araw-araw.
Ayun, maraming salamat po, elders. Ayun nga guys, natunghayan po natin yung shinare po ng mga elders po natin, ano, na sila po ay iniwan po nila yung family nila for 2 years. Iniwan po nila yung kanilang pag-aaral, ano. So, ganun po ka-importante po sa kanila yung pagmi-mission to preach the gospel. Na nalaman natin na the main purpose ng pag-mission po nila is ibahagi po yung Ebanghelyo ni Jesucristo. And the same time, tumulong po sa mga tao.
So, in-invite po namin kayo na makinig po sa kanila. Hindi po sila nandito para palitan po yung religion po ninyo. Nandito po sila para i-share lang po siya. So, nasa inyo po yung mga decision kapag naramdaman nyo po na okay po yung lessons na binabahagi po nila. And sa pagkakataon nito, gusto ko pong magbahagi po sa inyo ng patotoo ko about kung paano po nabago ang buhay ko, yung family ko, dahil po sa gospel ni Hesu Kristo. So, sa mga nakikilala po sa akin, siguro alam niyo po yung buhay ko kung gaano kadaming bisyo meron ako. So, lasinggero po ako, sugarol, at chain smoker po ako. Ano? So, yan po yung mga bisyo na meron po ako noon. I'm very happy na sa pagkakataon na yun ay sa kabila na napakarami kong mga pagkakamali ay gumawa ng way ang Panginoon na makilala ko po yung mga missionaries, na ipadama sa akin kung gaano ako kamahal ng Panginoon. Na mula po noon ay sobrang nagbago po yung buhay po namin. So natanggal ko po yung pag-inom ng alak, paninigarilyo, pagsusugal, and most especially is mas napagtuunan ko po yung family po namin. Mas naging happy po yung family namin. So without yung gospel sa buhay ko, na itinuro ng mga missionary sa akin, hindi ko alam kung anong buhay meron kami ngayon. Hindi ko alam kung buo pa rin yung family namin kasi I remember sa time na lasinggero po ako, mas pinapahalagahan ko yung mga barkada ko, mas pinapahalagahan ko, mas inuuna ko yung pangbili ng alak, ng bisyo ko, compare doon sa needs ng family ko. So nakukuha ko po noon na hindi bigyan ng pera yung anak ko ng pambili niyang pagkain, ng snacks. Kasi unahin ko sa sigarilyo ko po. Pero ngayon I'm very happy po na lahat ng sakripisyo and effort na ginagawa ko ngayon is nakabuhos po siya sa family ko. Ano? So nakita ko yung improvement and I'm very happy na dahil po sa plan of salvation, I know po na families can be together forever. Na ang pamilya hindi lamang po sa buhay na ito, kundi we are preparing para makasama natin sa buhay na walang hanggan. I know na mahirap yung buhay po dito, but kapag inuna po natin ang Panginoon, God will provide po sa lahat ng mga pagsubok na dinadaanan po natin ngayon. And I know na kapag nagawa natin yan, magiging happy tayo sa walang hanggan kasama ng ating pamilya with our Heavenly Father in Jesus Christ. Sa pangalan ni Hesu Kristo, Amen.